Good afternoon to everybody. This is it, Pansit. I'm here again to Orchard, Singapore. Yan. Meron lang akong lalakarin. Kaya, kuha muna tayo ng konting. Ang sarap ng hangin, oh. Yan. Oh, laga, ang lakas ng hangin. Pati ako nahahangin. Yan, bahala kayo dyan kung pagtitinginan ninyo ako. Basta ako'y magbibideo dito. O, diba? Walang pakialamanan. Ah, ang sarap ng hangin talaga. See? Oh. Kahit mainit. Yan, lakad tayo. May bilihan dito ng cellphone. Kaya bago na tayong bumili. Pag tayo naka-recover na. Kaya yan, lakad-lakad muna tayo ng konti dito. At <clears throat> magbibideo lang saglit. Tapos, pupunta tayo doon sa aking mission. Pagkatapos, yan, diretso uwi na ulit. Okay. Let's get it on. Yan, go na. Kaya mamaya na tayo makisiksikan dyan. Mamaya na lang. Dito na lang muna tayo. Magbibideo-video lang tayo dito. Kaya yan. Ang likot yata ng aking kamay. Ha? Parang malabo. Malabo ba yan? Ang labo, parang malabo yung ano. Yan. Diyan sana ako dadaan kanina. Ang init. Ayan, lumiban na lang ako. Ayan, oh. Ang galing ng building na yun, puro tiles. O, lakad na. Tapos, go na. Dito ako eh. Wala pang tao, kaya dito muna tayo. Bibidyo lang saglit. Tapos, yan. Pag nag-go na yan, yan. Tayo go-go na rin. Oy, ang init ng bata. Ayaw payungan. Kain na mga re. Diyos mio. Yan. Pero ako ay nauuhaw. Kaya makabili tayo ng tubig doon mamaya. Okay? So, let's. Okay, okay. Lapit na. 2, 1, 0, go! Yan. Hoy, go na. Yan. Ang init talaga. Ang sarap ng ano niya na.
Ito masarap sampayan. Sampayan ng mga damit. Dito muna tayo. Init. Oh, yeah. Yan. Salamat sa iyong panonood, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong lahat. Tissue. Paragon. This is the Paragon. Paragon, yan ang di na tayo pwedeng pumasok dyan kasi tayo nagmamadali. Ay, ang ganda na. Ay, ba? Naikot yung bulaklak, oh. Ito, ano nga natin to. Ilagay natin ng <clears throat> wait lang, ha. Yay! Pasensya na. Dito muna ako dito. Ay, nagbibideo pala yung mga. Okay. Mailalim pala dito. Salamat. Salamat. Pasensya na po kayo. Naano lang ako doon sa ano, bulaklak. Bulaklak. Yes. Yeah. Ngee Ann City. Ano, Ngee Ann City daw yan. Ngitian City. Oh. See? Dumalay. Sabi ni Say Say, Johnny Gay. Nahulog ang cellphone mo dyan. Ah, tapos. Ang kaligayahan. Yes. This is it. Balenciaga. Hindi tayo makakabili dyan dahil wala tayong pera. Unahin muna natin yung ating pangangailangan. Yan, bago nang bumili ng mga ganyan. Ipon-ipon. Yan, salamat at kumulimlim. Ay, pinagbigyan ako. Pinagbigyan ako ng araw. Sabi niya, bilisan mo at ano ma. Bilisan mo mag-video dyan, sabi ng araw. Dito tayo. Yan, dyan na tayo pupunta sa LP. Yan, konti ngayon ng tao. Yan. Ay, sarap na na.
Okay. Just to say it. Tawid ulit tayo. Yeah, wait, wait, wait lang. Padaanin niyo muna ako. Ako'y nagbibideo. Kaya, hanggang dito na lang muna, guys. Nandito na po ako sa aking pupuntahan. Dito tayo sa second floor. Yan. Sana bukas. Sarado yata. Ba yan? Mexico. Ay, sarado yata. Sino? Hehehe. Why, share. Dito tayo. Dash. Ito na pala. Andito ako, the mobile dash. Okay, hanggang dito na lang, guys. Paalam. See you to the next vlog. Bye! Guys, good morning. Ito, dugtong ko lang dito yung sa aking video para maging 10 minutes. Okay, diba? Ito, naulan kanina dito sa amin. Ang lakas, tapos ngayon yan, lumiwanag ulit. Yan, ganyan. Yan, lumalaglag tuloy yung mga dahon din eh. Kaunti. See? Oo. Dumumi tuloy ang ano. Tapos uminit. Ayan. Kaya dito muna tayo ng kaunti. Oh, ba't naambon-ambon pa rin? <laughs> Naambon-ambon pa rin, oh. Yan, so dito muna si ay, auntie, oh. Oh, di ba? Lakad-lakad ng konti. Dito tayo sa aking, oh, may construction ulit dito. Kaya dito muna tayo. Yan, bilisan natin. Katatapos lang, lalagyan nila pala ng pula ito. Ayan, dito muna ako ha. Hindi pa naman kayo nagsisimula. Ayan. Ito. Konting clip lang ako dito. May dugtong lang ako sa aking, ano, naambon na ulit. Quick. Bilisan mo. Oh, ganyan. Oops, oops. Ayan. Hanggang doon pala to. Inaulan.
Yes, see. Ito yung ano, oh. Ito yung inaano ko kung anong bunga niya. Ano to? Yan na yung bunga na yan. Bunga ba yan o bulaklak? Na? Oh, ang ganda oh. Di ba ang ganda ng kanyang ano? Nakakain ba yan? Tapos ito yung green na hindi pa siya hinog. Oh, yan oh. Hindi pa siya hinog. Oh. Pero ito nagagandahan talaga ako dito oh. Ayan oh, ang galing. Di ba? Oh. Ang ganda ng ano niya oh. Anahaw ba yan? Anahaw? Eh, hindi eh. Oh, oh, diba? See? So, uwi na tayo. At tapos na yung ating binili. Bumili lang ako ng tinapay. Hindi ako bumili ng pagkain kasi may pagkain pa kami doon. Kaya ito, hagdan ulit. Hagdan, hagdan. <laughs> Taas niyan. Dito lagi ako nadaan saan. Oh yeah, oh yeah. See. Okay. Lakas ng ulan dito kanina. Yung amo ko, dumating sila. Mabuti na lang. Kunwari nahawakan ko na yung ano, yung walis. Kasi may kausap ako kanina. Naramdaman ko kasing sarado ay ano, nagbubukas yung pintuan. Kaya ayun, mabuti bago nila nabuksan yung pinto, nahawakan ko na yung siwalis na kunwari ako'y nagwawalis kanina. Ayun. Eh, mahirap naman din abusuhin yung kanilang kabaitan, di ba? Kaya galaw-galaw din naman tayo para hindi tayo mapagalitan. O, di ba? Hindi nga sila, hindi ka nga nila inuutosan, pero gawin natin yung ano, tamang, yung tama para sila'y mabait din sa atin. Kaya yan, hanggang dito na lang muna guys. Salamat. Maraming salamat po sa inyong panonood. I love you all guys. Thank you for watching always sa aking mga vlogs, sa aking mga videos. Thank you for sa support.
I love you all, guys. Hindi ko nga alam kung bakit ako nagbe-video-video din. <laughs> Yan, ganda ng ano eh. Ang ganda ng mga dahon. Ayun na, mga punong kahoy, pagmasdan, pagkaganon. Maliwalas sa mata. Diba? Ayan na. Lalo dito, oh. Yan, ang ganda din dyan, oh. Yes. So, hanggang dito na lang muna, guys. Bye. Paalam.